Susunod na programa, I-rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko. Anong barangay ba kayo? barangay? pa yung taga Balizuela, ako yung taga Barangay Porting Kalaukat. Ang Ay, Ay, pa, sige. Ema, ilan ba, ilan araw na sa'yo yan? Ika lang. Ilan araw na sa'yo, sakit mo na yan? Isang taon na ito. Isang taon na yan, sakit niya, hindi yan pinapatulog. Lagi pinapalaki yung dedo niya. Gagamutin natin yan. Sige. Ema, gagamit mo, pipikit ka lang yung malalim. Pasa na yung ipinakita Ito yung papilang. Ayan, papilang po yung ginagamit ko. Tawag mo. Papil hindi? Papil. O, ayan, gagamitin natin. Pisanan natin. Pikit na ako? O, pikit ka na. Pwede ka magsalta kung saan nakapikit ha. Mahal na ito sa mga. Pasa niya si Emma na wala man niya sa kanya. Bigyan ng liwanag at hindi masaktan. Gusto lang namin matawag yung nagpapasakit kay Emma. Diyos na mga Diyos! Hari na mga hari! Panginoon na mga Panginoon, tingin na akong sa na matawag yung nagpapasakit kay Emma. Pangkukulam. Oh. Apo yas ko yas yung tatalo yung katawan di matitiyos ang kumbes hindi mainit na mainit. Ito papel na to na may kuryente. Uno. Titigil lamang siya, ma! Titigil lamang! Sagot! Mangkukulam! Oo, oo, oo. Ano nilagay mo sa kanya? Pinagawa mo ikaw gumawa? Pinagawa. Pinagawa. Pinagawa sa'yo? O ikaw mismo gumawa? Pinagawa. O nga, tinatanong ko ikaw ba yung mismo kumula mo? O ikaw yung nagutos. nagutos? Ikaw yung nagutos? Uh -oh. Sige, bakit mo ginawa sa kanya yan? Balita ko, nasa ibang bansa ka na daw. Nasa ibang ka na? Malayo na. Anong malayo? Malayo Nasa Pilipinas ka ba o sa ibang basa? Basta ibang basa ka na. Ang simple ng galit. Mo. Tama nga. Uh, <laughs> Ba't mo binagawa sa kanya? galit ka sa kanya? <laughs> <laughs> Lakasan mo! Kami. Lagaway kayo? Hmm. Oh, hindi ko na alam yung pangalan mo. Ha? Ah, oh, sige. Ilala na. Ilala na namin. Ano yung binagawa sa mo? Ano pinalagay mo? puti. Puti. Oh okay. Alis ka diyan. Pasok mo na yung lutuan ng kulam. Oh, mangkukulam, tayo mag-utsap. Bakit ginalamaan sa kanya? Kunin mo sana ako. Makan binigay mo, makan binayan. San sila ay kaya? Makan na binigay! Malaki. Magkano talaga 'yung malaki? Magkano? Sabihin mo. Lima. Tama di diba? Ano 'yung nilagay mo sa toto? Cristal Cristal? Mmm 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 May ba siyang sa'yo? Oo Kilala mo rin ito? Uh Oo -oh. Kilala mo rin ito? Kilala mo rin itong ginawaan mo? Oo Yung sa ibigal niya Ayun ko okay. kilala siya Oo Ayun, yung mm -hmm. oh, oh, nagoto sa'yo Kilala mo ba to? Itong babae ko? Ito. Kilala lang ako Kilala ka lang Paano mo siya nakita? Ba't talagyan mo? No? Saan nga ba? Malayo. Saan nga ba? Saan nga? Sa province. Sa province nga? Malayo. Saan nga province nga siya? Sige, sige, sige. O, man ang pumulang sa Galicia. Okay, okay na yun. Guna lang yun. Pangalan mo kasi yan. Pagpapit ka pa? Pagpapit ka pa. Hindi magiging magiging magiging. Yan ba yung ginagawa mo? Gawain mo ba talaga yan? Oo. Sabi ka magkano si Mima? magkano si Wala-wala pa mga Wala, wala, pang, wala, pang. wala lang talaga. kaibigan. Oh, tanggal na natin yan. Tanggalin mo hey, na yan. Tanggalin, ka, tanggalin mo. Mo. mo yan. Di ang libo? Ano gagawin mo Mahihirapan na siya. Bakit? Babayit naman siya, eh. mo na yan. Bayad na yung Tama na yan. Eh.

Saan mo hindi mananik? Ano yung pagkakata? Yan! Itong mananik din eh! ko, maalis Kailangan mawawala ma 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 na yan ah. Oh, oh. okay. Pag hindi oh, yan nawawala, uh, babalik kami dito papaharap sa hangman namin. Oh, oh. ah, uh, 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 Kailangan maalis na yan. Itong ko na pag alam, maalis na yan. Nakita oh. mo yung kandila na nalagay ko. Hindi kita paparasaan, may nagutot lang. Sama kita dyan pag hindi mo tinanggal yan. Natanggalin mo ba yan? Sama kita sa kandila. Laki na siya yan, ah, 5,000. Oo, sa kandila yan. Ako nang bahala magparusa doon sa nagutos. 5,000? Hindi naman payagay pala yun. Hindi tayo yan. Sa abroad. Sa Ha? Sa abroad lang? Kung wala doon, maliit lang yan. Pinalaki mo lang, pinalaki mo lang. Pinalaki mo lang. Pinalaki mo lang. Ano na? ba 'yung ano niyan, 'yung ano, may sige compact ka na dyan 'Yung mangkukulam ikaw muna 'yan. ano mayrong pa bawala na. Wala na, wala na, wala na, wala na. Transportation pa kayo rin 'Yung uling ko pa rin sa. Ako 'yung magpapasalamat sa mabait ka. Napagutosan ka lang. Trabaho lang tayo. lang yan eh. Hindi, ano, walang personala. Okay, Ikaw makipag-usap sa kanya. Hindi, okay, yeah, mo. Gusto ko, mawala na yung <laughs> ngayon. Gusto tayo, lang mo. Okay, kayo rin mo kayo rin.

ha? ah galing na yan hindi na yan babalik dito oo hindi na last time na na oh. last time na raw pag pumalik yan ha patay ka na sa akin paglalaro lang kita paparasahan ka na namin kung palis namin dito galing mo mahigay eh wawahe po isang taon lang pinapahirapan <utan> Ngayon lang matatanggal Kung gusto nyo pala magpagamot Sadyahin nyo lang Si mang Mangkaigwing ng Kalokan Sa Barangay 14 Matatagpuan nyo ako dito Sa gilid ng Orca Tanigi Street Orca Storage Location Tatapat lang ako ng pila Ng puting tricycle Ng NDVD uh, Wala na wala na, sigurado ka nang kukulam, wala na. Sigurado, sigurado, wala na. Babalikan pa ba? Hindi na, hindi na. Ayan Ay, ang gusto ko sa'yo marinig. Yatan mo na kay Atone Israelia ng LRC. Salamat sa'yo, Atone. At kay Atone sa'yo. Sir, Colonel Ilustre Mendoza at kay Colonel Ariel Pulo bula, Dito rin bula, kay uh, Kerone Ronnie Monteo Shoutout sa inyo hmm. Baya, Mga ng makiging mga doon Shoutout dito kay Bert Portea Shoutout sa inyo Mga Melody ng Malabon Datula At okay. Salamat Gusto nyo magpagamot Puntalan kayo dito sa akin Huwag ka kalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa akin TikTok, YouTube, Facebook. Mga kung nakaloka ng type nyo. Okay, bigyan mga kukulam. Wala na ba talaga yan? O, tumabi ka dyan. At ko yung nagutos. Hoy! Nagutos, pumasok! Nagutos, pumasok! Ah, kaibigan! ba pwede mo lang tagilan yung pagpapagawa mo ako, ako naman ang gagawa sa iyo pag hindi ka tumigil ay mo ang kamay mo ako po nangangako hindi ko napapakulang sa si ema lakasan mo hindi sa akin ako po nangangako na hindi ko napapakulang sa si ema lakasan mo ayan na nasa ka ngayon sana malayo? Malayo sa ibang Malayong malayo? Malayong malayo. Nasa ibang bansa ka ba ngayon? Ah, uh -huh. oh, nasa ibang bansa na yung nagpakulam. Ayan po, nangangako na. Sigurado mo lang yan. Uh -huh. Kundi ako naman uh -huh. ang titira sa'yo. Uh -huh. O oh, sige, ako, eh, hindi ko na alamin ng iyong pangalan. Ah, sige. Gulo naman, dala ka na. Basura! Uh -huh. Tigilan mo na ha. Sigurado ka ba? Titigilan mo na. Sigurado. Yan do yan o. Eh, kasi nawawa ito si Emma. Ito nakukula mo. Ito ko lang naman, gumaling ito. napakalayo yung lugar pa pinanggalingan na ito. Ito yung taga-san ba kayo? Taga-alawan ba ito? Balonsuela. Tapunta dito sa barangay Punting kalokang kay Mang Kekwek. Ay, gusto niya magpagamot. Hindi tayo napakaibigan kay Mang Kekwek Ayan na, magpapatunay. Legit. Walang kasagwat. Mm. Walang, ano, walang proxy. Talaga ang pasyente ang sinasanita na gusto niya makausap na... Yung mga patay-patay gusto niya makausap, pwede din. Ay, ibig mm, nagutos. Sigurado ka hindi mo na ipapagawa yan. Humingi ka ng sorry sa kay Emma. Bago ka tapakawalan. Lakasan mo! Na, Ima, sa hindi mo na siya ulitin ipakula, ma. Hindi na, hindi na, hindi na. Oo, oh, sige. Alis ka na dyan. Maraming salamat din iyo Emma, balik! Dilat. Tignan mo ganda no ni mo yung ano mo, yung umasakit pa rin. Lumait <laughs> <made> ba hindi? <laughs> eh, yes, yung mga kekweng. lang yung gamutan okay. ng mga cancer cancer sa dede. Eh. Hmm. Eh, kayang-kaya naman tanggalin yan. Kung walang mga findings ng doktor, pumunta lang kayo kay mga kekweng para magamot agad. Uh... Eh, sino pa patay gusto tawagin? natin. <laughs> hindi na, sige na. May, hindi na, saglit lang yun. Saglit lang. Para mak makausap mo, tignan mo kung may titulong na iwan. Oo. Oh. Saglit lang yan. Akong bahala dyan. Sino bang ano? Ang... Wala Walang... Ang... Okay ganyan talaga yung ano talagang ganon sa mga kung sila magpagamag wag na magmukuli kasi manta na kayo bagat dito kayo magkikwik Viernes at Martes lang kung sila mula alas 8 hanggang alas 5 pwede na kayo pumunta dito Viernes at Martes para magamag kayo Huwag kang kalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video YouTube channel o FB o TikTok. Hanggang sa muli. Para updated kayo sa aking video. Hanggang dito na lang po kami.